Hello mga kapigmate. So update ko lang ngayon yung pinaamoy natin ng similya nung isang araw. Natin. Hindi buntis, ito na lang. Gagawin natin dito, itong ano to, papamoy natin dito. Ayan. Papamoy natin. Ayan. Pamoy lang natin sa kanya yung similya. Ito rin, isang ito, kahit naiay na natin, pamoy din natin para mas umano yung similya niya, yung pagkalalandi niya lumakas lalo. Ayan. Ayan. Ito, naiay natin si Kara. Tapos si Jelly naman yung pinamoy natin. So, ayan yung pinamoy natin ng similya. So, <laughs> nung pinamoy natin mga kapigmate, nung hapon, ay medyo nakita ko medyo namumula-mula na at medyo <laughs> may sign na napaglaki yung ari niya. So, tas kahapon, may lumabas na sa ari. So, hanggang ngayon, may natulo pa rin. Yan. Yan ang natulo niya. Yan po yung katas mga kapigmate ng paglalandi. So, ito, kahapon mga kapigmate, no, nung nakita ko na medyo namamaga yung ari niya, kasabay na po yung may lumabas din sa kanyang ano kanyang ari na liquid din. So, ang bilis. So, ito maganda yung pag itong pinakamaganda sa paglalandi ng baboy. Ang ano nito, baka two days na naman to, mag-standing heat. So, pa two days niya ngayon, check natin kung nag-standing. So, hindi ko napapakita yung arit, nagka-violation tayo ng isang araw. So, ito. Ito siya ngayon, ha. Uh, ang gagawin, ah, sasakyan ko po. Sasakyan natin mga kapigmate. Kung mag-standing heat siya na siya. Yan. So, uy. Two days pa lang mga kapigmate. So, ang bilis mag-standing heat. So, hindi na, na, hindi na tayo aabutin dito ng ilang araw. So, baka mamaya pa-A I na rin natin to. So, ayan. Oh. So, standing heat na nga mga kapigmate. So, ayan oh. Tinigasan niya pa yung paa niya. So, ayan. Standing heat po. Yan mga kapigmate, yung sinasabi na landing-landi na yung baboy. Pag ganyan yung tayo ng baboy nyo, yan. So, ito pong baboy natin ay landrace to. Yan. Yung tainga niya, hindi na naman katirikan na tirik na tirik yan. Pero, once sinakyan nyo at pumapayag siya, standing heat na po yun. So, ayan o. Oh. Kung hindi po yan standing heat, mga kapigmate, yan po ay magwawala. Hindi nyo po yan masasakyan o hindi nyo yan mauupuan. O, ganito. So, mamaya, so two, two days lang na naman. So, two days after sign na mag ng paglalandi, ay heat na heat na o sabihin natin landing-landing na. So, oras na po yan na kailangan natin pa E I mamayang hapon. So, hindi na po natin papabutin ng three days to four days. Kasi nakita ko na yung gusto kong makita sa baboy kung pwede na ba siyang pa-E I or hindi na. So, ngayon, kasagaran na ito mga kapigmate. Landing-landing na siya. Meron pa nalabas. So, ito naman yung ini-I natin kahapon na si, ano, si Kara. So, hanggang ngayon, may nalabas pa sa ari niya. So, ayan. So, ayan, may nalabas pa. Ayan. So, ayan lang yung update natin mga kapigmate. Dito sa pinay, pinaamoy natin ng similya, si Jelly. Ay, Jelly. Ayan. So, ngayon, papayay natin to mamaya. So, hindi ko lang alam kung anong available na naman na similya din sa D A. Oh. Ayan. So, ito pong dalawang to ay magkapatid. Ayan. Ito, i-I na natin mamaya. Si Jelly. So, mamaya-maya paliliguan ko na naman sila kasi mainit. Tanghaling tapat mga kapigmate. Ayan ang ating dalawa. So, ito. So, bali, inahin na to mga kapigmate, ah. Nanganak na to ng isang beses. Ito rin isang beses. So, ngayon, ah, two days lang ang pagitan nila bago ma-E I. So, ito, na-E I na. Ito naman, i-E I pa lang natin. Tapos, yung isa naman doon sa dulo, nung isang linggo lang na-E I yon. So, maganda yan. Tatlo na naman sila magkakasabay-sabay pag nanganak. Yan, gusto ko. Ah, dito kasi sa amin, pwede po ang ano, tatlo hanggang apat na sabay-sabay manganak. Kaya okay na okay po yan. So ganda ng kondisyon nila ngayon. Kondisyon na kondisyon ng ating mga inahin. Okay. So yung mga piglet naman na puso, ah, tuloy ng ano. Kaya mga nakahilera sila, nasa gilid silang lahat. Nasa gilid silang lahat. So walang pumipwesto sa gitna kasi sa gitna mga kapigmate, kita nyo naman mahangin. So natatamaan ng hangin yung gitna. Kung saan yung hindi masyado mahangin, doon sila pumipwesto. Kaya mas maganda talaga ang ganito, may mga harang. May mga harang. So mga kapigmates, sa nagtatanong din kung anong feeds natin na pinapakain ngayon sa ating inahin. So back to normal tayo. Sa nasimulan ko talaga, simula nung nag-alaga ako, kung ano pinapakain ko sa baboy natin na alaga, yung pa rin, Pigrolac, Pigrolac grower mga kapigmates sa inahin. Sa buntis or hindi <laughs> buntis, Pigrolac po tayo mga kapigmates. So hindi po to sponsor ah. Nasabi ko lang sa inyo yung ginagamit ko. Yan. So yun lang mga kapigmate ang update natin.